Gago, nakakahiya si Ronnie. Oh, yeah! Tangina mo! Papagar! Papagar, nakakahiya, nakakahiya yan. Tanggalin nyo na, tanggalin nyo na to.
Sinuli.
Ibang gab to, boss.
Ibang gab, tang ina mo.
Ay, hello mga kapatid.
Ganggang, tang ina mo ka ah.
<laughs> Ibang gab to.
Picturean nga kita. Armani naman itong gamit ko eh. Tang ina mo ah, tablado.
Hello? Hello kapatid.
Ah, teka lang yung kakausap.
Ah, sige. Nandiyan ba si Ronnie, Brad?
Sino?
Si Ronnie. Eto.
Nandyan, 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 nandyan.
Ronnie, namimiss kita, Ronnie.
Ano Yung Villaperte, ano yan?
Sana walang baril na maganap dito kasi nasa harap ako.
Hindi, hindi. Hindi, wala, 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 Eh, Si Papa Gar naman may pag-usap sa inyo eh.
Ah, wala, okay, okay.
Ayan, si Papa Gar. Oh. Mabait yan si Papa Gar.
Nice one, Papa Gar. Di ba ito yung nag-ano?
Di ba si Papa Jesus to, Pops?
Oo, yan, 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 yan.
Ah, Papa Gar, okay.
Papa Gar yan.
Hindi ba si Joe yan?
Papa Gar, ikaw ba yung tropa ni Dongski?
Ako to.
Ah, ikaw nga yun.
Racer yan, racer.
Ano si Mel? Diyan si Mel?
Sa bundok. Sobrang dami.
Gab, yung ano ah, yung abot ah, yung abot muna bago yung bigay ko ah. Alam mo na. Alam mo na. Alam mo na, alam mo na.
Hindi.
Mamaya mo. Usap mo na, usap mo na bago pare.
Ganito yan. Ganito yan mga repa. Makakasigurado ba kami na walang putukan mangyayari dito?
Makakasigurado ka, boss.
Makakaasa ba kami sa inyo?
Hey, Papa Gar.
Sigo kayo, Gab. Sigo kayo, Gab.
Papa Gar.
Makakasigurado ka, boss. Raradyo ko na sa mga kapatid.
Ano ba yun?
Oji.
Brad, walang Barilin na magaganap dito.
saan ba yung usapan natin?
Okay lang, okay lang. Walang usap lang to. Walang
Walang barilan ah.
Uulitin ko ha, walang putukan dito, guys.
Guys, walang putukan na magaganap dito ha. Paalala ko lang.
Walang puputok, Gar.
Dale, dale.
Hindi, about sa ano usap natin? Sino to kausap? Sino to kausap mo, Oji?
Hindi ko kilala.
Ah, ako nga pala si Gabi Antetokounmpo.
Ah, Gabi, Gabi.
Oji, ubarin mo yung maskar mo para makilala ka nila.
Ako pala si ano.
Gwapo.
The Messi.
Ano pangalan
Sa OG ng pula. Sa The Messi, sa The.
Sa The Messi. Okay. Nice meeting you, tol.
Ah, nice meeting you. Pero balita, musta? Eh, kailangan nyo daw kami kausapin. Ah. Last time, alam ko, nag-usap tayo eh, meron kayo problema sa gold, tama?
Ah, yun nga, kaso wala na eh. Wala na yung sa gold. Parang kinalimutan na natin yun.
Bagong buhay, bagong buhay.
Masasakit sa ulo yung mga gagong yun.
Wala talaga, ganun talaga. Dumadaan talaga sa mga ganung problema.
Ba't kasi ako nandito? Putang ina naman.
Sige. Eh, Papagar, ano ba yung kailangan natin pag-usapan dito?
Naman.
Hindi, sila yung gusto makipag-usap eh. State your concerns, mga repa.
Yosin lang ako.
Teka lang mga kapatid ah. Wait lang ah. Brad, ano ba yung gusto na? <laughs> Putang ina, di naman kasi yung nandito. Uy, sino ba yung nagpatawag sa pula? Nasa si boss ko. Ay, boss ko, nandiyan ka?
Ito na, na,
papunta
Lapit ako, lapit ako.
Oo, oh, ikaw nagpatawag dito eh. Teka lang mga kapatid,
dito ba si Marshall?
Tanungin mo, Gab, kung may produkto sila.
Ito kasi talaga yung nagpatawag eh.
Hello?
Ito si Marshall, ano?
Boss ko, paalala ko lang, walang putukan na magaganap ah.
Ano yun?
Wala.
Ito.
Sino naghanap sa akin dyan?
Yes, boss.
Ikaw yata. Boss ko, wag mainit, boss ko. Kausapin mo lang maayos.
Chal.
Ah, bossing, sino ba ang pinakamataas dyan na pwede kong kausapin?
Ang dami high grade dyan.
Actually, tatlo kami ngayon nandito.
Ah, gusto ko isa lang. Sino pinakamalakas dyan sa inyo?
Parang nag-amo ko na.
Hindi.
Uy, boss ko, easy lang tayo, easy lang.
By the way kasi, ako ang pinaka, ano, angat. Tignan mo, oh. Ayan, oh. Sino pinakaangat sa inyo?
Ang gusto mo ba is ranggo sa ranggo?
Pag bumaril yan dyan, kawawa tayo. Kaya yung hindi kasali sa usap dyan, bumalik na kayo.
Hindi naman. Ah, ang gusto ko lang naman yung kamatch ko. Baka kasi yung kakausapin ko, hindi ko kamatch eh.
Hindi, kahit ito ang kamatch mo. Ito kami dalawa. Yun, isa din sa likod namin, kamatch mo din. Kaso, nag-yosi eh.
Ah, sige, kung no choice, kahit
Saang larangan ba?
Ah, sa tutukan.
Uy, mainit ka, boss ko. Mainit ka.
Walang barilan.
Walang barilan na magaganap.
Si Goku eh, Babagar.
Mainit, mainit.
Gusto mo ba magduelo kayong dalawa?
Oo, duelo lang. Kung di kami kasali.
Wala akong sinasabi. Pero
yung ibang nakakotse, mga one unit lang yan ah.
Actually, lahat ng mga pula dito pwedeng kumausap sa iyo eh.
Ah.
Lahat naman.
Sige. Oh, pero ayoko ng duelo na isahan kasi gusto ko kung magkakaanuhan tayo, mga 7 yung ida-down ko eh. Yung gano'n.
<laughs> Nakakahiya ka, boss ko. Uy, mapapaway tayo.
Ikaw, sigurado ka ba?
Malalakas yan.
Ako, sigurado ako.
Mainit.
Eh, kasi may pinaparating to. Ito, teka, tapusin ko lang yung ko ah. Ay, tapusin ko lang yung ko. Let me tell you something, homie ah.
Okay.
Itong dinadarag mo ngayon, itong sinasabi mo kamatch mo.
Pwede barilan dyan.
Huwag mo na kayong bumaril, madadown.
Teka, bossing, ano pangalan mo, bossing?
Saddam, Saddam.
Saddam. Okay, Saddam.
Huwag yung babaril.
Itong kamatch mo, Kasi naghahanap ka, may point ka. Oo. Kasi alam ko ang gusto nyo eh. Ito lang yan. Oo. Oo, tama.
Ah, boss.
Sino kumuha ng sasakyan ko dito?
Either gusto nyo makuha yung kapangyarihan ng Los Santos, tama?
Ah, hindi naman sa...
Oo, pang sarili mo lang.
Gusto lang namin mag-ano, yung maglibang. Hindi about sa kapangyarihan to eh.
About saan?
Gusto mo ako na kumausap dyan, mainit ka masyado eh. Ano, sa tingin mo?
Kasi parang parating mo, gusto mo kasing match mo din. Kasi...
Bossing, bossing.
Ay, wait lang. Wait lang.
Bossing.
Gab, na ako mausap dito. Masyado akong mainit eh. Baka ano mangyari dito eh.
Dito ko na sa harap namin, okay lang. Kasi ikaw, you said na kasing
Ina talaga.
Gusto mo, same rank mo lang din, di ba?
Kumbaga, yung gusto ko lang makausap kasi sana, bossing. Yung matikas din, nakakatulad ko. Oo, kasi matikas talaga ako.
Oo.
Paano ba yung matikas din kami?
Teka lang, mga kapatid, masyado tayo mainit. Ganito na lang, kapatid.
Naintindihan ko din kasi si Coco eh. Pero
Parehas tayong matikas dito.
gusto ko maintindihan ano yung rason nyo, bakit gusto nyo kami kausapin.
Dediretso na lang kita, kapatid. Kasi balita namin sa syudad, parang kayo yung pinakamalakas dito, kayo yung may hawak ng Los Santos.
Oo.
So yun nasa isip namin, hindi pwedeng may mas malakas sa amin. Dapat kami yung pinakamalakas.
So sa isip nyo, kayo yung pinakamalakas. Tama.
Ganun na nga.
Bossing, mawalang galang na.
Ganun na nga, kapatid.
Sino ba itong sabat na sabat na to?
Ako ba?
Sino pa ba mababok? Ikaw lang naman.
Hindi. Isa ding OG yan. Isa ding OG yan.
Oo nga.
Dalawa eh.
Si Papagar yan, si Papagar.
Si Papagar yan, si Papagar.
Hindi, ganito na lang mga kapatid. Gusto lang namin, kaya nagpatawag kami ng gantong usapan. Gusto lang namin kayo i-try sa streets. Kung
Sige, walang problema.
Walang problema kung
sa streets natin to idadaan.
Oo.
Katulad ng sinabi natin dito, di ba?
Kumbaga walang barya Kasi pinigilan ko na kayo, nagkakainitan kasi kayo eh.
dito.
Pasensya na kayo.
Naiintindihan ko naman to si Coco eh, kasi dahil ako din dati, ganun din ako. Naiintindihan ko to.
Hindi, kapatid Gab. Di ko naman gusto ng away. Siguro yung tono ko malakas lang kasi. Sumasabay sa ano ko, oh, sa tuto ko.
Naiintindihan ko to dahil nagmamainit na yung daliri. Pero sige, kung ano yung kahilingan ng bawat grupo, bigayan tayong dalawa.
Sige.
Daan natin sa streets, daan natin sa formal.
Oh, sige. Mga...
Ito, wait lang. Itong laro na to, gagawin natin. Pa-birthday na namin to kay Kuku.
Ayun.
Uy, nice one.
Nice one, boss ko. Pwede ba magpatalo kayo kahit isa lang?
Isa.
20 si Kuko, ganun ba yan?
Kasi alala ko lang, di pa kami nananalo sa inyo eh. Pwede ba magpatalo naman kayo?
Nananalo tayo minsan.
Itatry natin yan.
By the way, pag lumalaro kasi kayo, wala ako. Baka yun yung kulang.
Tangina!
Mainit ka talaga.
Ngayon natin masusubukan yan, paring Kuko.
So, sa sobrang init ko, baka may gusto magduelo sa inyo.
Meron. Meron kami papaduelo sa'yo. Si Marshall.
Teka. Yung Marshall ba, eh, iba talaga ang dugo nun. Ilabas nyo nga yun, makita ko yung mukha.
Labas nyo yung
Boss, kung mawalang galang, anong pilido niyan? Anong pilido niya, Marshall?
Ano na alamin?
Anong mapilido muna, boss ko? Teka lang, madedehado ko dyan. Anong pilido ng Marshall?
Mariano yun.
Teka. Parang minamaliit mo ako. Kapatid kita pero...
Oo nga.
Kapatid, meron kasi ako kilalang Marshall na may Android eh. Alam mo na,
Minamaliit ka ata nito, boss ko eh.
De. Baka
Teka, nakalabas na yung baril nito. Ito ba yung gusto lumabas sa akin? Masyado mainit to.
Ay, tangina.
Wala.
Ano ba gusto mo, boss ko? May duelo ba gusto mo dito ngayon? Bago mag-start?
Oo, duelo muna lang siguro.
Oh, duelo, pa-birthday lang.
Hindi.
Duelo muna, oh, duelo.
Hindi, paring...
After ng duelo, dalhin natin sino man matumba.
Ay, teka.
Sa streets natin dalhin.
Yung lalaban ba sa akin ng duelo?
Okay ba sa'yo?
Sigurado ba yan?
Gabi?
Sigurado talaga.
Hindi, ganito na lang paring Saddam.
Nasa harap mo na nga.
Duelo na lang natin ngayon dito, tas after nun, streets na. Tama ba yun?
Sige.
Sige.
Oh, sige.
Pwede ba mag-request kami kung sino? Andiyan ba si Ronnie sa inyo?
Ronnie daw.
Ronnie?
Oo, si Ronnie.
Parang
Ronnie.
Ronnie, ikaw daw
Ronnie.
Dito, Ronnie.
Duelo.
Tawag dito.
Yan.
Eh, Ronnie, gusto ka kaduelo kasi ng isang patron namin na si Bosco.
Sino dyan? Sino dyan?
Baka pwede mong pagbigyan.
May pusta daw ba yan, Bosco?
Pa-birthday mo na, medyo mainit kasi.
Pa-birthday. Ba't naman?
Okay.
Nakabaril na yun.
May maskara, Gab? Si Maskara, hindi nakamaskara.
Tago mo yan.
Oh, Bosco, mainit ka. Ito na yung kalaban mo. Ito na yung kalaban mo. Oh, ito na yung kalaban mo.
Sige na, ano.
Sige na, Ronnie, para ma-start na natin.
Magtrabaho na kayo.
Magdeduelo lang.
Duelo lang to, guys. Walang puputok ha. Si Bosco lang may kaduelo. Tapos after neto, streets na. <laughs> Uy, Bosco, baka ang angas-angas mo. Galingan mo ha. Hindi pwede patalo ka dyan.
Oh. Para bigyan mo na ng partida.
Paano ba to pag natalo kita? Ano bang meron dito? Mabibigay mo ba yung kahilingan ko, Kab?
Eh, gagawa natin ng paraan yan, Ako bahala sa'yo.
Nangyari kasi niyan. Pag tinalo mo ako, ayun, achievement mo sa'yo yun. Pero pag tinalo kita, ay, wala na yun. Yun lang yun.
Nakakahiya yan, Ronnie. Pag natalo ka talaga niyan, legit.
Actually, hindi achievement na mapatay kita eh.
Uy!
Kasi ilang beses ka na tumumba sa akin.
Uy!
Uy, shit.
By the way, hindi yata ako yung kasama sa mga tinutumba mo. Tumba kita ngayon.
Uy, uy, duelo na kayo. Magduelo na kayo. Tara na.
Teka, paano ba yan? Pag ganun.
Ano, taas lang kayo kamay. Talikuran. Tapos magi-green light ako. Tsaka na kayo magputukan. Taas kamay kayo ha, talikuran ha. Boss ko, pagka green light, pagka green light ko, boss ko.
Magano muna tayo. Ayoko nang magkakatampuhan yung pamilya natin. Ito ay Ano lang to?
hindi. Oo.
Okay.
Katawaan lang, katawaan lang.
Na.
Eh, pa-birthday ko na rin sa ito, ano, boss ko.
Niyakap
Hug muna bago kita patayin.
Ay! Tangina mo!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ito, may sasabihin ako. Hug muna kita bago kita i-highlights ha.
Uy! O, talikuran na kayo, taas kamay oh. Talikuran, taas kamay. Uy, wis, wis, tabi, tabi, wis.
Oo, mako-cross-per kay ni Ronnie.
Pagka putok ko ha, green light na to, boss ko ha.
Ilan putok? Isa lang?
Isa lang, isa lang. 3, 2, 1.
Gogo.
Gogo, nagkatakbuhan. Ronnie, Ronnie, nakakahiya ka pag natalo ka niyan. Ronnie, nakakahiya ka pag natalo ka niyan, legit. Gago ka, Ronnie, nakakahiya yan. Ronnie! Uy, Ronnie, nakakahiya ka. Doon ka. <laughs> Ga! Ya! Gago, boss ko! Go, go, go!
Sige, Ronnie.
Gago, nakakahiya si Ronnie. Ayun! Tangina mo! Papagar! Papagar, nakakahiya, nakakahiya yan. Tanggalin nyo na to. Tinuli. Boss ko! Asa si boss ko? Asa si boss ko? Gago ka, boss ko! Gago ka, boss ko!
Chill lang, chill lang, chill lang, guys.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Mga kaibigan. Wala naman sama ng loob to, mga kaibigan.
Happy birthday,
Happy birthday namin sa yan,
Happy birthday.
Ay, Brad, dalhin nyo na si Ronnie, Brad.
Happy birthday, happy birthday.
Oh, si Ronnie.
Gago ka, boss ko, ikaw ba yun? Di mo ba pinalaro, Paps? Putang ina, pinalaro mo ata yun eh.
Parang may pilot.
Streets na.
Pilot si Goku.
Ah, stress na lang, Papagar.
Boss Gab, may papasa ako sa'yo. Tingnan mo, ilang damage na sa akin.
Ayan, yan, yan.
Friendly lang to mga bossing ha.
Tara na,
friendly lang.
Walang problema, walang problema.
Saan nga, Jet? Highlights pa nga.
Uy, aray ko, putang ina mo. <laughs> Gago talaga.
Talaga yun?
Putang ina ka, may pasundot ka na naman. Brad, sakay kaya dito. Tara dito. Hingi ako dirty money kaya. Ayaw mo? Uy.
Ano na?
Ito, tang ina to, chumichepi lagi. Uy, hingi ako dirty money. Baka meron ka dyan, Pops. Tang ina mo, chepi ka ng chepi. <laughs> Gago ka ba? <laughs> Gago, nakakahiya si Ronnie, bro.
Mga Ronnie lang taon na siya nag...
Tara, Armani, tara Armani. Putang ina ni Ronnie, nakakahiya. Tinalo. <laughs> Tangina, tinalo lang din nag-GGT. <laughs> Gago ka, Ronnie.
Kaya ba pa-highlights niya raw ang puto?
Nakakahiya ka, Ronnie. Gago.
Di ba tambay sa ano yan, si Apex?
Oo, gago.
Oo.
Ba't ganun?
Tambay. Babae lang kasi, hindi naman bumabaril eh. Putang ina.
Putang ina ka, Ronnie. Check mo HP ko. Ilan HP mo, boss ko? Pinasa ko Steam. Asan? Wala naman.
Baka di gumising si Ronnie ilang araw ah.
Wala ka naman pinasa.
Depressed na.
Wala kang pinasa.
Saan daw tayo? Saan?
Gago, may piniem sa akin si boss ko, di daw nabawasan yung buhay niya. <laughs> Putang ina. Tara, base muna.
Pumunta nga si boss ko no, naka 0.50 pala.
Saan ba natin to labanan, Bel?
Ito, 0.50?
Ah, kahit anong baril pwede.
No?
Saan tayo para di maipis?
Kasi sa lahat maipis eh pag napuno.
Hindi, maipis siyempre pag yung nagsalpo ka na.
Oo, kahit saan mo dalhin.
Kasi, oh, 100, 100, 100.
Na-check ko na ya. Tangina mo, 30 lang. Gago, nabawasan pala si boss ko, tol, 30 lang. <laughs> Putang ina ni Ron.
<laughs> Sa papa tumama.
<laughs> 30 lang bawas ang puto.
Okay, ano, may kasya.
Naka 0.50 ba kayo, Brad?
Hindi, normal pilan to.
Dalawa to. Brad, pumunta tayo doon, walang sasakyan ah.
Ang dami mo.
Yung sasakyan nyo para di maipis dito sa base.
May papataas na.
Store nyo yung mga sasakyan ah.
Pa-follow. Ay, wait lang, Ron. Ay, follow nyo si Ronnie, guys. Ito. Ito yung ano niya. Ayan, si Ronnie yan. Teka lang, ano ba yung kick mo, Ronnie? Bobo ka. Di ko naman nag-i-stream.